Naisipan ko umalis ngayon mga ka-O F W, mag-aalas singko na ng hapon ano. Ngayon pa lang ako aalis kasi umulan kaninang umaga. Tapos naglinis ako ng kwarto, nakatulog, tapos nagising ako thirty minutes ago. Tapos dapat magbibisikleta ako ngayon mga ka-O F W. Ang problema natin, ito yung bisikleta ko. Oh. Pakita ko sa inyo, nabili ko to sa may Decathlon. Kaya nga lang, grabe kinalawang na yung ano niya. Yan oh, ito yun. Ito yung aking bisikleta. Kinalawang na yung kadena niya mga ka-O F W. Ayun, oh. Anyway, mag-aabang na lang ako ng bus sa labas. Kasi tinatamad ako maglakad papunta ng M R T station. Katabi lang kasi nitong building namin mga ka-O F W yung bus. Nandiyan lang sa labas. Tapos tulak lang natin to. Antay lang tayo ng bus dito mga ka-O F W. Ngayon, nag-aantay tayo ng tren kasi gusto ko pumunta ng Jurong East. Andito na po tayo ngayon mga ka-O F W sa may Jurong East. Ayan, ito yung vibe ngayon dito. Merong kumakanta dun sa baba, oh. Ayan, merong entertainment. Ito yon mga ka-O F W. Wala pa tayo sa I M M, ha. Hindi ko alam kung pupunta ako doon. <laughs>
A few moments later.
Andito na tayo sa may I M M mga ka-O F W. Andun yung Nike, oh. Pero gusto kong pumunta dito sa may Onitsuka kasi ito yung mga pangarap natin ng mga sapatos. <laughs> So, ito yung mga sapatos mga ka-O F W. Ayan. Ito, oh. Ganda na ito, oh. Ang presyo mga ka-O F W, one hundred ninety dollars. Ito din, ang ganda din ng ano nito, design nito. Green naman. Presyo, one hundred ninety dollars ulit. Ito ganun din. Ang ganda nitong yellow, oh. Ganda. one hundred ninety dollars ulit. <laughs> Pero etong classic na design mga ka-O F W. Classic kulay ito. Ang ganda nito, oh. Tapos meron siyang disenyo dito sa likod pala na gold. Ang ganda. one hundred ninety dollars ulit. Kasi nung nakita natin ito sa Changi City Point ba yon? Nasa one sixty lang to eh. Pero dito ang mahal, oh. Ito oh mga ka-O F W. Ito yung gustong gusto kong sapatos. Grabe, ang ganda. Classic design daw to eh. Ayan. Sa ngayon mga ka-O F W, hanggang pangarap muna tayo.
Pero hindi ko talaga mapigilan ang sarili ko mga ka-O F W. Ang ganda nito oh. Ganda oh. Huh! Hala! Mga ka-O F W, ano to oh? one twenty-six, less twenty percent pa ata to. Subukan ko nga. <laughs> Hindi mapigilan ang sarili. Try natin. Grabe, ang ganda, ang ganda, ang ganda. Grabe oh. Ang ganda mga ka-O F W oh. Mukhang hindi naman ako makakatulog nito. <laughs> Tanungin natin kung twenty percent discount to. So discounted price na pala to. After discount, one twenty-eight. Ganda oh. Ganda. Actually, nagtanong lang ako dun sa sales lady kung may stock ba sila. Tapos eto, dinala niya yung... Actually, hindi ko naman hiningi na bigyan niya ako ng bago, pero siguro pinag-iisip niya ako kung bibilhin ko na ba. Ang tawag dito, impulse buying. Actually, mga thirty minutes na ako nakatambay dito mga ka-O F W. Pinag-iisipan ko kung bibilhin ko ba to.
One eternity later.
Okay, let's do this mga ka-O F W. Bayaran na natin to.
So after discount be hundred and twenty-eight. So you can choose your currency. S G D will be better lah if for your country got markup four percent.
Hmm, ito pala yun pag Philippine peso mga ka-O F W, nasa five thousand. Tapos pag Singaporean dollar, nasa one twenty-eight. Uh, Philippine peso please. Thank you so much. Bye. Bye-bye.
Twelve seconds later.